Iba kasi yung saging nila dito guys, oh. Lady banana ang tawag dito, pero iba sa ano, hindi pareho sa Pilipinas. Iba ang ano. So, kukuha na lang tayo dito ng konti para ano. Kuha na lang tayo ng konti na saging, oh. Namimiss ko na talaga yung saging guys na saba, eh. And may ano sila, may mangga din sila guys. Kukuha tayo ng isa. Yung ano, hilaw. Lagyan ng ano, suka. May ano sila dito, kandila, pero ano, may kandila sila na prayer candles guys. Oh, kukuha ko ng dalawa. Yan. Kuha tayo ng dalawa dito. Oh. Hello, hello! Naluto na yung saging ko guys. Sa wakas may ano na ako, saging na sababa. Ayun, lady banana. So, binalatan ko na kasi namimiss ko naman tong saging. Ayun! Nice! Finally. Pero hindi talaga pareho sa saba nga saging guys. Minsan lang. Sabi nila, yung mga taga-bukid, nagsasabi na, bahalag saging basta labing. Sus, di jud ko mutuwa na. Daghang nagpatay sa saging. Kaya walay palit og sudan og bugas. Kaya walay kwarta. So, ayun. Kain-kain. Trip ko lang yung saging guys kasi namimiss ko na nandito ako sa Australia. So, I hope mayroon din kayong kinakain dyan.
Maganda siya, guys. Pero hindi talaga pareho sa ano ba, karnaba. Iba siya. Niluluto ko hindi masyadong ano, lutong ba, katamtaman lang, matamis na. Ayan. Sweet, sweet. Masarap.